Laking probinsya ka ba? Naaalala ang ganitong panahon. Gusto mong pumasok sa school, ngunit wala kang payong. At ang tanging paraan lang, kumuha ng dahon. At ang dahon ng saging ang magsisilbing pamandong o payong. Minsan, nakayapak ka pa para lang di maputol ang butas mong tsinelas sa daan na madulas. Tulad niyan, maswerte ka noon kung suot mong tsinelas, Rambo, pula o kaya blue, na paborito mo. Yung lalakarin mo papunta sa school ay ilang kilometro. Kaya kahit may pamandong ka, pagdating mo sa school, basa din lang naman laylayan ng iyong damit na suot mo. Kayo, ano ang naaalala nyo ng kabataan nyo?